Really, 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 friend? Are you seriously, friend? Na uuwi ka na dito sa Pilipinas? Ano ka ba, friend, Vera? Hindi ka ba nag-iisip? Eh, ang hihirap-hirap ng buhay rito sa Pilipinas. Kung ako nga nandito ako sa Pilipinas, gusto kong mga ibang bansa. Ikaw naman, uuwi ka dito sa Pilipinas, galing ka dyan sa Italy. Ano ka ba, friend? Are you out of your mind, friend Vera? Are you out of your mind? Ha, ano ka ba, friend Vera? Hawak mo na ang ginto, tapos bibitawan mo pa? Ay nako, ewan ko sa'yo. Bahala ka, mag-isip ka. Pag-isipan mo mabuti yan, friend, kasi alam mo namang napakahirap ng buhay rito sa Pilipinas. Pwede ka naman umuwi rito, magbakasyon ka lang. Sayang naman yung opportunity dyan, di ba? Sige, sige, sige. Nako, stress na stress na nga ako dito sa Pilipinas. Wala lang kasi akong passport, kaya hindi ako makaalis. Kung pwede nga lang ako sumakay ng jeep para lang makapunta ng ibang bansa, gagawin ko, di ba? O sige na, friend. On the way na ako. Text kita later, chat kita later, okay?